Kasama pa rin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Balikan natin, kasama niya ngayon hapon si Floren Valiegos, 53 taong gulang at lumalaban sa stage 4 breast cancer naman. Magandang hapon po sa inyo, Floren.
Magandang hapon po, ma'am.
Opo, nanay, kumusta po yung kalagayan po ninyo?
Okay naman po.
Kailan mo po nalaman, nanay, na meron po kayong stage 4 breast cancer?
Nalaman ko po to nung last year po, 2023, August ata yun, o July. Parang ganun ata ko na ano.
So last year nyo lang po nalaman na meron po kayong sakit na breast cancer?
Opo, opo, ma'am.
Opo, bago pa po na-diagnose kayo na meron po kayong breast cancer, ano po yung mga nararamdaman nyo? Ano po yung mga sintomas na meron po kayong ganitong uri ng sakit?
Kumikirot lang po yung boobs ko minsan, tapos minsan parang akong mahihilo. Pero naano ko to kasi dati, ma'am, mga 2019, ang ano talaga nito, 2019, nandito na to, para akong ano eh, parang blackhead siya. Tapos yun, pinipisil-pisil ko. Tapos yun, nagkabukol. Pero akala ko no, lang yun. Tapos 2021 kasi pandemic yun, nagtatrabaho kasi ako dito, ma'am, sa Manila noon bilang isang kasambahay po sa San Juan. Tapos po, nung time na ano, nagpapagamot naman po ako, kaso nga lang, bilang isang kasambahay, hindi ako makaagad-agad makapagpagamot ng maayos kasi nag-aalaga po ako ng mga bata, saka sa pa-pandemic nung time na yun eh.
Opo.
So, 2019, nung ano, parang nag-ano lang yun. So, umuwi ako, nag-stop ako sa work ko, mga 2021 ata yun, oo. Umuwi ako ng probinsya. So, doon sa probinsya, doon ko inaano yung sarili ko. Parang ginagamot ko ng mga herbal-herbal, parang ganun. Tapos, nung time na nagpunta ng Maynila yung anak ko, eh, nag-ano ako, pumunta din ako ng Maynila, sumunod rin ako sa kanila. Yun, doon ko nagpapagamot nung 2020, nag-umpisa ako 2023 yata na yun. Oo, 2023.
Opo. So, nanay,
So, doon ako nagtuloy-tuloy na, ma'am.
Ibig sabihin po, nanay, nagsimula lang po ito para, nababanggit nyo na parang blackheads dyan po sa dibdib po ninyo. So, tinanggal nyo po, Nay. Lumaki po ba yung sugat? Ano nangyari doon?
Nung time na yun, parang wala lang. Pero nung time na after nag-biopsy ako, binabiopsy, doon nalalaman na may cancer daw ako. Tapos, nag-umpisa doon nung ano, may liit pa, una, maliit pa yung bukol. Nung nagka-biopsy na, doon siya nag-trigger ata yung ano niya, kaya siya lumaki, nagka 9 cm siya eh.
Mhm. So habang lumalaki, nararamdaman nyo rin po yung sobrang kirot at pananakit.
Oo, kumikirot po.
Opo. Kayo po ba, kayo po ba, nanay, ay may pamilya at mga anak?
Kumikirot. Ako po talaga, dalawa lang anak ko, puro lalaki. Ang isa lang nandito kasi nasa probinsya po yung isa. Pamilyado yung anak ko dito po, yung tinitirhan ko.
Opo.
Kaya
Si Mister po, asan po si Mister?
Wala na akong asawa, ma'am.
Sa pinagdaanan mo po, nanay, mag-isa niyo pong binuhay yung mga anak ninyo, naging matatag po kayo. Saludo po ako sa inyo, nanay.
Opo. Opo, salamat. Pasalamat pa ako sa Diyos na binigyan ako ng lakas ng katawan, pero umabot sa puntong ganito talaga, ma'am eh.
Opo. So, dagdagan nyo lang po, nanay, yung pananampalataya, no, at tibay ng loob. At maging positibo lang po kayo, nanay. At ang hiling po namin ay gumaling po kayo. Lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List, Nay. Ano po ba yung pinakakailangan nyo po ngayon?
Ako po talaga lumapit ako sa Ako Bicol Party List dahil kailangan ko po talaga ang financial po para sa gamutan, sa pagpa-opera ko po.
Opo.
Kailangan ko mag-operahan ngayong, naka-schedule po ako nga ngayong December 12, yun ang inano ng doktora ko, hinahabol na maanuhan ako sa December 12 po.
Opo. So, kailangan nyo daw po na mag-undergo ng operasyon.
Kaya,
Anong klaseng operasyon po ba ito, Nay?
Breast po, tatanggalin po yung ano ko, isang breast ko. Magiging one-third na lang po ako.
Opo. Eto, nanay, para sa agarang pagtugon po sa inyong pangangailangan medikal, katabi mo po ngayon si Sir Rudy Vizcaya. Magandang hapon sa muli, Sir Rudy.
Opo.
Magandang hapon po muli dyan. Dito naman sa ating kababayan, sa si nanay, ay ito'y lumapit din kanina sa atin. At tulad din ng isa, at higit sa lahat, eh, tinulungan kagad ng ating butihing congressman, Congressman Zaldy Co, ang kanyang karaingan para sa kanyang breast cancer. Sa makatuwid, siya ay pinakalubang kagad ng ating congressman ng 100K para sa gamutan sa ospital. Ito nga po, ang kanyang guarantee letter.
Ayun. O, Nanay Floren, ayan, hawak nyo na po yung guarantee letter na nagkakahalaga ng 100,000 po. So malaking bagay na po ba yan para matulungan po kayo sa inyong operasyon?
Opo, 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 ma'am. Malaking tulong po ito sa akin. Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. At sa aking Congressman Zaldy Co, ug Mr. Sir Rudy Vizcaya, ug malaking tulong na ito sa akin. Sa Ako Bicol, Tabang Ora Mismo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Binigay niyo 400,000 po. Pero malaking tulong na talaga to sa akin. Ma'am, salamat po sa inyo.
Opo.
Binigyan niyo po ako.
Opo, salamat din po, Nanay. Ano, isa po kayong inspirasyon sa may mga kaparehas niyo pong may sakit pong ganito, ano, Nanay, na manatili pong malakas, positibo, at may pananalig po sa Poong Maykapal. Nanay, kasama niyo Opo, kasama niyo po.
Maraming salamat po.
Kasama niyo po kami sa panalangin po, Nanay, para po kayo po ay tuluyan ng gumaling. Maraming salamat, Ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region.